Mga kapilipi, ang ganda na tanawin dito sa taas. Sa may Skyway, nakikita niyo ba yung mga building na yan? Nagalagyan building, ayan. Mga condo unit po yan. Ayan. Ayan mga kapilipi. Wow, wow, wow. Super ganda. Thank you. Ayan, good morning again. Ayan naman po yung uh, Calamba exit, mga kapilipi. Uh, ba, ang baba po niyan eh, doon yan sa may Soldiers Hills. Yung uh, Skyway State three na yan, nakikita niyo yan sa kabilang uh, mahabang tulay na yan, mga kapilipi. Yan, oh. Ayan, ah. Yan. Mula yan dito sa may uh, Alabang, ang baba po niyan doon yan sa may Soldiers Hills, sa may uh, ano, South Expressway. Yan. Mahaba po yan mga kapilipi. Yan, oh. Mahaba po yung uh, tulay na yan.